Lakas ng ulan. So, sa mga nag-alaga ng seho na wala pong housing ay napaka-risky po kapag umuulan. Marami pong mamamatay pag wala po tayong katulad nito na lagayan kapag nag-alaga tayo ng seho. Ayan. Kagandahan po dito sa pag-alaga natin ay mayroon po tayong housing na pinaglagyan, kaya safe pa rin po yung pinakaalaga natin kahit na napakalakas ng ulan sa labas. Ito po talaga yung pinaka-purpose ng pagtatayo namin ng housing, na sa tuwing maglalabas kami ng seho ay may mapaglagyan po tayo. At the same time, mayroon na rin po tayong nakahandang paglalagyan ng RTL kung tayo ay maglalagay na ng poultry or ready to lay egg na itik. Ayan. So, ayan sila kapag malakas ang ulan. Safe pa rin po, hindi sila giginawin dahil mayroon po tayong housing. Sa mga nag-aalaga po kasi ng seho na wala pong housing, napaka-risky po yun dahil sa mga ganitong edad at kaliliit na itik ay hindi pa nila kaya yung mabasa ng pangmatagalan. Maski yung 1 month old na seho ay hindi pa nila kaya yung mahabang oras ng pag-ulan. Kaya kailangan pa rin nila ng luna kapag nasa bukid na sisilungan o silong na katulad nito. Para hindi sila
For the update kung ilang sakong feeds na po yung napakain natin at ilang gamot na po yung naibigay natin, sa susunod na mga content na po natin siya gagawin.